What's up, Team Arlene T V Vlog, sa aking mga new followers. Maraming maraming salamat po sa inyong pagbabahagi ng aking content. So anyway, ayan pong aking i-share ngayon na video kung saan makikita nyo ako ay nag-sample ng at ng item or yung mga tipong uh, goods and cans here dito sa Hong Kong or mga product nila. So ganito po ito, di ba po sa ating sa Pilipinas po, nauuna po ang pagbasa ng ng uh, buwan, araw at taon kung kailan ito ginawa. Dito po sa Hong Kong, ang mauuna po ang pagbasa nila rito is yung mga araw po, kung araw, anong unang araw niya ginawa, yung manufacturer niya, tapos buwan at taon kung kailan ito may expired. So nung una, parang naguluhan ako kasi nga nakasanayan natin sa Pilipinas na gano'n ang pagbasa ng kalendaryo natin or yung calendar or yung tipong, tipong yung mga manufacturer or nakatatago nakatrade. Kung makikita po ninyo dyan sa box na yan, ayan po. Ayan, so makikita mo is yung, yung sixteen, ayan, sixteen na sixteen, eight, and twenty-two. Ayan po. So, ayan po yung manufacturer, manufacturer date niya kung kailan ginawa. So, yung sixteen, yun po yung araw. Yung pong eight, yun po yung buwan. At yung pong taon ay twenty-two. Das, ganun din po ito sa in-can. Kung mapapansin ninyo, ayan po, naka-indicate din po dyan yung, yung, yung una po, yung kung anong araw na ginawa, anong buwan, at anong